Bilang hakbang sa unti-unting pagbabalik sa dating school calendar, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pagbubukas ng klase sa July twenty-nine ngayong taon para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Ano nga ba ang plano ng pamahalaan upang bumalik sa traditional arrangement ang school calendar ng bansa? Alamin natin yan. Nakipagpulong na si Pangulong Marcos kay Vice President Sara Duterte sa Malacanang para pag-usapan ang mga hakbang upang maibalik ang school year mula Hunyo hanggang Marso, gaya ng nakasanayan ng karamihan bago mangyari ang pandemya. Ang unang opsyon na ipinresenta sa Pangulo ay ang pagkakaroon ng tinatayang one hundred eighty school days at fifteen in-person Saturday classes. Ang ikalawa naman ay ang pagkakaroon ng tinatawag na one hundred sixty-five school days, ngunit walang Saturday classes. Ngunit para kay Pangulong Marcos, napakaikli ng one hundred sixty-five day school calendar dahil posibleng makompromiso nito ang pag-aaral ng mga estudyante. Ayaw rin niyang papasukin sila ng Sabado dahil anya malalagay sa alanganin ng kanilang kapakanan. Mas magastos din ito para sa mga magulang. Dahil dito, iminungkahi ng Pangulo na sa halip na piliting magtapos sa March thirty-one, twenty twenty-five ang klase, dapat i-adjust ng Department of Education o DepEd ang school year sa April fifteen sa susunod na taon upang makumpleto ang tinatayang one hundred eighty days nang hindi na kailangan pumasok ng Sabado. Sa ganitong paraan, babalik na sa June ang pasukan at magtatapos sa March pagsapit ng school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Naipakita ng desisyon ni Pangulong Marcos sa unti-unting pagbabalik sa dating school calendar na tunay siyang nakikinig sa hinaing ng publiko, partikular na sa mga magulang na nais mapanatiling ligtas ang kanilang mga anak kasabay sa pagkakaroon ng dekalidad na edukasyon. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa unti-unting pagbabalik sa dating school calendar?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.